Humugot muna ng hangin si Yumi upang mapuno ang kanyang dibdib at mapagtakpan ang kabang pumupuno doon bago niya pinindot ang doorbell ng condo unit ni Terence. She already texted him that she will get her things. Kaya naman inaasahan na nito ang pagdating niya. Hindi na niya tinapos ang rehearsal ng kasal ni Yoshi at Happy dahil dalawang beses nang nag-missed call si Terence sa kanya. Wala pang ilang segundo nang buksan ni Terence ang pintuan ng condo unit nito. He looked mad at her. Magulo ang basang buhok at nakabathrobe lamang. Mukhang kakatapos lamang nitong maligo. Nakakunot ang noo nito nang pagbuksan siya ng pintuan. Nagkasalubong ang kanilang mga mata at saglit na nagkatitigan. Para bang may malaki siyang kasalanan na nagawa kaya masama ang tingin nito sa kanya. <clears throat> Koji ko to get their attention. Doon pa lang nito napansin si Koji sa likuran niya. Nakapamulsa ito habang seryosong nakatingin sa kanilang dalawa. Lalo yatang kumunot ang noo ni Terence nang makita nito si Koji. Na nagpasama ako kay Koji para kunin ang mga gamit na naiwan ko. Mga gamit na iniwan mo, hindi naiwan. Supalpal na pagtutol ni Terence sa pagpapaliwanag niya. Tumalikod na ito sa kanila at iniwanang nakabukas ang pinto. Para bang mas lalo pa itong nabad trip kaysa sa reaksyon nito kanina sa simbahan. Samantalang sinundot naman ng palihim ni Koji ang tagiliran niya. Napapangiti ito dahil sa nagiging reaksyon ni Terence sa mga sandaling iyon. Seloso si Pugi. Bulong ni Koji sa kanya nang akbayan siya nito, ngunit sinaway niya lang ito dahil baka marinig pa ito ni Terence. Dahan-dahan silang humakbang papasok sa loob ng condo unit ni Terence. Malamig at mabango ang loob ng unit nito. Napakalinis rin at maaliwalas sa paningin ang disenyo ng kabuuan ng kondo nito. Wala pa ring pagbabago simula nang umalis siya. Kunin mo na lahat. Huwag kang magtitira kahit ano. Nakatalikod na bilin nito sa kanya bago ito pumasok sa isang kwarto. Binalibag nito ang pinto kaya napataas ang kilay ni Koji.
Hot-tempered ang lolo mo. He is so cute. Sa akin na lang kaya siya. Kinikilig pang bulong ni Koji sa kanya. Sira ka talaga. Kinikilig ka pa dyan eh. Pinalalayas na nga ang mga gamit ko. Dumiretso siya sa dating kwarto nila ni Terence. Malinis iyon at wala pa rin nagbago kahit ano. Naroon pa rin ang mga gamit niya. In fairness, hindi niya tinapon ang mga gamit mo, be. Mukhang inlababo talaga sa'yo ang ex-husband mo. Komento ni Koji habang tinutulungan siya nito ayusin ang mga gamit niya. Hanip, panay branded at brand new pa ito ah. Itinaas ni Koji ang isa sa mga Gucci dress na binili sa kanya noon ni Terence. Huwag mo yan isama. Iwanan mo yung mga yan dyan. Sita niya kay Koji. Akala ko ba sa'yo tong mga damit na to? Napapataas na kilay pang tanong ni Koji sa kanya. Hindi na sa akin yan. Mga regalo yan noon ni Terence sa akin. Nakakahiya naman kung pati iyan kukunin ko pa. Napanguso si Koji dahil nanghihinayang ito sa magagandang dresses na naroon. Isinarado na lang nito ang malaking dresser. Ay Ning, bakit kami ganito? Tinignan naman niya kung ano ang hawak ni Koji. Napaawang ang labi niya nang makita niya ang hawak nitong birth control pills. Bawas na iyon ng kalahating pills. Natatandaan niyang sa kanya ang mga pills at naiwan niya iyon doon sa kabilang drawer niya. Napalunok siya. Ibig bang sabihin nakita na iyon ni Terence? Marahil kaya hindi na ito nagtatanong kung sakaling nagkaanak ba sila noon dahil alam na nitong nagpipil siya. Nabuko na siya nito. Damn! Bakit ba kayo nagla-lock ng pinto? Isang galit at baritonong boses ni Terence ang nagpagulat sa kanilang dalawa. Halos gibain na rin nito ang pinto ng kwarto. Nilock mo? Kinakabahang tanong niya kay Koji at napatingin siya sa nakasaradong pintuan ng kwarto. Napangisi naman si Koji at kumindat pa sa kanya. For effect yan. Tingnan mo, galit na galit ang tigre. Natatawang sabi ni Koji. Nainis siya bigla sa kapilyahan ng kaibigan niya.
Hays, ano ka ba, Koji? Nakakahiya. Baka isipin niya pa kung ano ang ginagawa natin dito. Nagmadali tuloy siyang buksan ang pinto. Pulang-pula naman ang gwapong mukha ni Terence nang pagbuksan niya ito ng pinto. Nakapagbihis na ito ng OMG! Boxer shorts at isang simpleng white shirt. Bakit kayo naglock? Galit na tanong nito. Sorry, nalock pala. Hindi namin napansin. Nauutal niyang paliwanag. Ngunit halos mapamura siya nang makita niya si Koji na nakahiga sa dating kama nila ni Terence. Sisitahin niya na sana si Koji nang maunahan siya ni Terence. Lumapit agad ito sa pasaway na kaibigan niya. Hinila nito ang kwelyo ni Koji upang paalisin sa ibabaw ng kama. Damyo! Hindi ko pinapahigaan kahit kanino ang kamang yan. Nagtaas naman ng dalawang kamay nito si Koji at nakuha pang tumawa ng mapang-asar na tawa. Chill bro, masyado ka naman galit na galit. Istorbo ka naman. Makikihiga lang naman kami ng girlfriend ko eh. Hindi na pinatapos ni Terence ang pagsasalita ni Koji dahil sinuntok na nito ng malakas ang mukha ng kaibigan niya. Napatili siya. Ay! Ouch! Napatili rin si Koji, ngunit hindi na iyon narinig ni Terence dahil mas malakas ang naging pagtili niya. Terence! Tili niya at agad na lumapit kay Koji na napasubsob agad sa sahig. Umikot yata ang paningin ng kaibigan niya dahil napalakas ang pagsuntok ni Terence sa mukha nito. Bakit mo siya sinuntok? Galit niyang sigaw kay Terence habang natataranta siya sa pagpunas ng dugo na tumutulo sa ilong ni Koji. Hilong-hilo ang best friend niya. Lumabas na kayo bago ko pa mabugbog yung boyfriend mong lampa. Don't get your things anymore. Labas! Galit na galit ring sigaw ni Terence. Para rin itong nasasaktan sa nakikita nitong pag-aalala niya kay Koji. Kung alam lang sana nito na napakabait ng kaibigan niya at may pusong babae ito. Oo, lalabas na kami. Hindi mo naman kailangan suntukin si Koji. Inis na inis siya kay Terence dahil napakalakas nitong sumuntok. Mukhang dadalhin niya patuloy sa hospital ang baklitan niyang kaibigan. Panay kasi kalokohan eh.
Inalalayan niyang tumayo si Koji. Hilong-hilo talaga ang bruha. Lumabas naman ng kwarto si Terence at galit na galit itong iniwanan sila. Hindi niya alam kung saan ito pumunta. Kinagabihan, nasa ospital tuloy siya habang binabantayan ito. Nagpadala ito sa ospital dahil pakiramdam daw nito nabali ang ilong nito. Mabuti na lang at hindi naman iyon nabali. Namamaga nga lang. Buisit yung lover boy mo be. Babasagin yata yung buong face lock ko. Napahagikgik naman si Happy habang katabi niya itong nagbabantay kay Koji. Ikaw kasi, ginalit mo masyado si Kuya Ace. Alam mo namang seloso ang isang yun eh. Kasalanan yung dalawa yan. Hindi naman nagselos yun. Nagalit yon kasi iniisip niyang nahiga tayo sa kama namin noon. Green-minded pa naman ang isang yon. Kaya tigilan niyo na ang plano niyong pagselosin si Terence. Balewala na rin naman dahil may nobya na yon. Echo Shira, nakabatrab nga lang yon kanina nung dumating tayo sa kondo niya eh. Kung di pala kita sinamahan, malamang wasak na wasak na ngayon ang pitching mo. Nagtawanan ang mga ito kaya natawa na rin tuloy siya. Di niya rin maiwasan isipin kung bakit kaya nakabatrab lang ito kanina. Samantalang inaasahan naman nito ang pagdating niya. Tigang yun si Kuya Ace. Pupusta ako. Simula nang iwanan mo yon, hindi pa ulit nakipag-sex sa ibang babae yon. Lalo na kay Fiona. For sure, wala pang nangyayari sa kanila. Napanguso siya. Eh, imposible. Mukhang mahal na mahal na nga ng Kuya Ace mo ang babaeng yun eh. Mahal na mahal ba yon? Hindi pa nga yata sila nagkikiss sa lips eh. Samantalang kayo noon ni Kuya, kahit maraming tao o kahit nasa party pa kayo, panay ang laplapan, ang lala nyo. Nagtawanan ang mga ito ngunit lalo lang siyang napasimangot. Ew, PDE pala kayo noon be. Panunukso pa ni Koji kahit may pagkangungo ito ngayon. Tumigil na nga kayo. Napapailing na lang siya. Tumunog ang cellphone niya dahil may natanggap siyang isang text message.
From unknown. Where are you? Bumilis ang tibok ng kanyang puso. Kahit hindi pa niya nasave ang numero ni Terence, ay alam niyang ito ang nag-text sa kanya. Mas minabuti na lang niyang huwag itong replyan kahit gustong gusto niya. Hindi siya natulog sa hotel room niya ng gabing iyon dahil binantayan niya si Koji sa hospital. Nagpa-admit pa kasi ang bruha dahil nakakaramdam pa rin daw ito ng pagkahilo.